Sa lahat. Congrats pala sa lahat, lahat na na-monetize po sa content monetization na ito. No? Bakit na-monetize kayo dito? Because always kayo naparamdam po sa ating Meta. Nag-upload palagi. Sumusunod kayo sa mga rules and policies po sa Meta. Invite dito. No? And then, pag na-invite ka na dito, isa ka ng ganap na content creator o vlogger po. So, may fiction ka dito sa social media. Mapakita ka ng hilas. Yung hindi pa po na monetize, laban pa rin kayo. Huwag kayo maghinayang ng loob. Continue pa rin kayo. Kung sino pang nakarelate dito sa sinasabi ko, totoo yun. Kasi na-experience ko na yun, di ba? So, yung mga baguhan, pinagsimulan mo na, tapusin ninyo. Di ba? So, sana pakishare po si video kung nakarelate. Pakipollow na rin sa ating Romel Cabente daw and then sa aking YouTube channel, ROMLADS TV. Bye-bye po sa inyo and good luck po sa mga content creators na na-invite po sa content monetization na to. Wahay!